Welcome back sa aking YouTube channel. Para sa mga first time lang po na manood, please click mo na yan, Jeremie's TV Manila. Anyway guys, wala nang bayad to, libre lang. Tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright? Thank you very much po. So topic natin po today's reflection. Nasa tema pa rin tayo ng pananampalataya sa Diyos at milagro ng ating Panginoong Hesus. So minsan naglalakad sila kasama ng mga alagad at meron silang nadaan ng dalawang bulag. So habang dumadaan sila, sabi ng dalawang bulag, anak ni David, kaawaan mo kami. So patuloy pa rin ang kanilang paglalakad. Hindi pa pinansin ng ating Panginoon Hesus habang naglalakad kasi marami rin taong kasabay na naglalakad. Pero habang papalayo sila dun sa dalawang bulag, lalo nagsisigaw. Lalo nagsisigaw itong dalawang bulag to. Anak ni David, kaawaan mo kami, sabi. So dahil doon sa sobrang sigaw nila, siyempre nakatawag siguro ng attention sa ating Panginoong Hesus. Eh, binalikan sila, nilapitan sila. Ang sabi nila, oh, naniniwala ba kayo na kaya ko kayong pagalingin kahit hindi niyo ako nakikita, sabi niya. So sumagot naman yung dalawang bulag, opo. So, hindi naman ako nakikita pero nababalitaan nyo, di ba? Sabi niya. Kaya sumagot ulit sila. Sabi nila, opo, Panginoon. So, ayon kay Mateo chapter 9 verse 29, at magkagayon, hinuy po niya ang kanilang mga mata at sinabi, mangyari sa inyo ang ayon sa inyong pananampalataya. So yun guys, napakalinaw, di ba? Ang sabi ng Panginoon, magkatotoo ang hinihiling nyo na magkaroon ng paningin kasi nga bulag sila, di ba? Pero ayon yun sa inyong pananampalataya. So dahil sa kanilang pananampalataya, pinagaling ng ating Panginoong Hesus. At ang matindi nito, on the spot, di ba? On the spot. Dalawang bulag, on the spot, nakakita sila kagad. So bakit ganun? Bakit sila kagad nakikita on the spot? Di naman na talagang nakikita itong ating Panginoong Hesus, kundi nababalitaan lang nila. So, unang-una yung sigaw, di ba? So, sinasabi nila, anak ni David. So, ibig sabihin na anak ni David, naniniwala sila na siya yung Mesiya. Kasi di ba sa kasulatan kasi guys, nakalagay dyan na magmumula ang Mesiya sa lahi ni David. Kaya naniniwala sila na ang ating Panginoong Yesus siya yung Mesiya na matagal lang hinihintay ng mga Israelita. Kaya nung napasigaw sila ganun, nakatawag ng pansin sa ating Panginoong Yesus. Kasi unang-una, kinikilala siya. Alam niya na naniniwala sila sa kanya. Yun ang una. So, pangalawa, kaya habol sila ng habol dahil alam nila na may kapangyarihan ng ating Panginoong Yesus. Siguro nababalitaan niya na maraming napapagaling, di ba? Maraming natutulungan. So, ganoon naman tayo, di ba guys? Pag may nalaman tayong nakakatulong, lalo na sa mga may sakit, mga ilang beses mo na pinagamot, di gumagaling, eh, susubok ka, di ba? Tatry ka para malaman mo kung totoo talaga yung mga kwento-kwento. Eh, nung araw, di pa naman sa cellphone, guys, di ba? <laughs> Wala pa namang chat, wala pang Facebook, wala pa. Ano lang talaga, bali-balita, tao-tao lang, pasapasang balita lang. So, naniniwala sila na kayang gawin sa kanila ng ating Panginoon dahil nga sa kanyang power, kaya hinahabol-habol nila. So, hindi nila hinahabol-habol dahil sa material na bagay, kundi sa kanilang kagalingan. So, ang pangatlo, yung believe sila sa kapangyarihan ng ating Panginoong Yesus. Kaya ganun na lang katibay ang kanilang pananampalataya. So, minsan kasi guys, di ba, tumitingin tayo sa healing, hindi sa healer, di ba? Marami sa atin ganyan. Hindi natin tinitignan ang ating Panginoong Yesus bilang isang tagapagpagaling, kundi pag gumaling ka, doon na nakatutok yung atensyon natin sa kagalingan, hindi na doon sa nagpagaling. At siyempre, kung siguro may nagtatanong sa inyo, bakit hanggang ngayon yung pinapanalangin ko, hindi pa naririnig, di ba? Yung sakit ko, hindi pa rin ako cure, hindi pa ako gumagaling. Sa financial, kapos pa rin ako. Di ba? Sa relasyon, ang gulo ng pamilya ko, hindi ko maayos-ayos, di ba? So, may mga ganung pagkakataon. Siyempre, ang iisipin natin, merong perfect time ang ating Panginoong Diyos. Hindi naman sa nagmamagic ng basta-basta, lalo na kung hindi naman perfect time. Kagaya ng nabasa nating Bible verse ngayon, perfect time na yon. Kasi naramdaman ng ating Panginoon Diyos na iba yung pananampalataya ng dalawang bulag. Kaya ginrant niya kagad. So, wag po tayong mawalan ng pag-asa o panghinaan ng loob. Kapit lang tayo. Ibibigay din ng Diyos. Alam niya kung anong pinaka-the best sa atin. Kaya magtiyaga tayong maghintay, manalangin, Humingi mo, siyempre, una, humingi muna tayo ng tawad, lalo na kung marami naman tayong nagawang kasalanan. Minsan kasi gusto natin, di ba? Hindi pa tayo nagpapakumbaba, yung gusto natin, ibigay na kagad ng Diyos. Kapag ka hindi pa dumarating, nagtatampo pa tayo. Di ba? Bakit ganun? Hindi naman ako nakikinggan. Dasal na akong dasal. Simba ako ng simba. Wala pa rin namang nangyayari dun sa dasal ko. Maghantay ka lang. Baka kailangan mo munang humingi ng tawad dahil sa mga nagawa mo, di ba? Alam naman natin, lahat naman tayo makasalanan, guys. So, bago ka humiling, humingi ka muna ng tawad. Baka ibibigay sa'yo ng Diyos yung perfect time na hinintay mo. So, tayo po manalangin. Panginoon Diyos, maraming salamat po sa paalalang ito. Na minsan tumitingin na lang kami, Lord, sa mga bagay na gusto namin. Hindi na kami humihingi ng tawad sa iyo o nagiging humble. So, tulungan niyo po kami. At sa mga kapatid namin na nanonood sa aking vlog na may matinding karamdaman, relasyon, pinansyal, at physical, sabayin mo ka sa napakasimpleng dasal na kung maniwala ka at manampalataya, kagaya ng binasa natin ngayon sa dalawang bulag, ay magkakaroon ng katuparan ng iyong hinihiling dahil sa iyong pananampalataya. So, I bless yung mga kapatid namin nanonood sa aking vlog na may matinding karamdaman. Ipuhin niyo po ng inyong mapagpalang kamay, mapagpagaling na kamay, kagaya ng binasa naming mga bulag ngayon na pinagaling niyo dahil sa inyong paghipo ng inyong kamay. At sa mga relasyon nagkasira sila, nagkawatak-watak, pagbigis-bigisin niyo po muli, Lord. At sa mga financial, Lord, na lahat naman kami nangangailangan, i-bless niyo po, Lord, ang aming hanap buhay. Lalong-lalo na yung mga kapatid namin, walang-wala, Lord, mga pambili lang ng ulam, bigas, gamot, mga pambayad sa bahay, kuryente, at kung ano-ano pa, Lord. I-bless niyo po ang hanap buhay para sa aming pamilya at ma-provide namin. So, ang lahat ng ito inihiling namin sa matamis na pangalan ng ating Panginoong Jesus. Amen and amen. To God all be the glory. Sa ngalan ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Thank you very much po.